Hello guys, what's up? Andito nga ngayon, magbablog lang muna saglit. Ang ibablog ko ngayon tungkol kay Dingdong na puro kaltas ay insurance. Yung account ko ay naging negative na dahil sa kakaltas ng insurance. Ano ka meron sa insurance guys? Sayang naman. Ang laki na na naipon kong pera sa pagre-refer ng dingdong. Tapos, kakaltas lang pala ng paunti-unti. Ngayon, binuo na sa halagang one thousand, kaya negative na ako. Yun lang guys. Kaya, bye-bye na. I-reels ko lang to. Oh, bye-bye guys. Ingat sa mga riders. Ay, hindi. Hindi reels. Video pala. Bibidyo ko to. Kaya, kayo, kayong dingdong officer o mga staff, hindi na po kayo nagpapa-cash out. Tapos, puro kayo kaltas ng insurance. Para saan po yan? At bakit naging one thousand? Kakalta-, kakakaltas niyo lang sa akin ng two hundred. Nagre-refer ka na lang nga para magkapira. Puro kaltas pa ng insurance. <laughs> Ganun ba talaga yon? Ha? Naubos na laman ng wallet ko. Paano na ako makakabiyahe na kung gusto ko bumiyahe sa inyo? Eh, negative na ako. Hindi po pwede mag-top up ako. Baka kakaltas lang din ninyo eh. Iskalain mo, negative two hundred. Pera ko, naubos lang. one thousand plus ng pera ko, naubos na lang kakaltas ninyo. Kaya, wala tayong magawa. Stop muna tayo sa dingdong. Close account muna natin. Hindi muna tayo, hindi ko na i-online dahil wala rin kwenta. Magre-refer ako. Kakaltas lang din sa insurance. Oh, may bumabiyahe pa ba kaya? Oh, wala, di ba? Wala na ata eh. Kasi wala ko na, wala na ako napapansin na naka-uniform. Sana nagpa-cash out na lang kayo kaysa puro kay kaltas. Hindi naman naka-cash out eh. Paano mag-, mag-, maging pira yan? Paid credit na mahalos yata ng bumabiyahe dito. Kasi nakikita ko sa mga post, ang lalaki. Oh. Tapos hindi raw naka-cash out. Ba't ganon? Tapos ang laki pa ng insurance kaltas nyo. Ay nako, dingdong. O yun lang. O, mga riders, ingat kayo palagi. At mga dingdong rider, ingat na rin kayo. Bahala na kayo. Puro kaltas tayo sa insurance. Bye-bye yo!